Gumigiwang eh. <laughs> Ang lakas ng torque. Ayan guys, good morning. Papunta ako ngayon ng Quezon City. Magpi-P O V drive muna tayo dito sa Honda City natin. Alright? Ayan guys, let's go. Panibagong pwesto naman ng <laughs> kamera yung gagawin natin. Yun yung problema dito eh. Ang laki ng balance eh, no? Pero yung scanner nila hindi nagbabasa. Diba? Yun yung pangit dito sa N L E X eh. Taas sila ng taas ng toll gate pero yung scanner nila wala. Sarap. Lumabas yung check engine ko. Pero yung check engine na yun guys, yung ano lang, yung I A T, intake air temperature sensor. So wala naman siyang problema. Ano lang talaga siya. Kasi stuck yung map sensor natin dito. So turbo na kasi to, iba na yung hangin na nadidetect niya. Kaya ganyan. Pero wala namang problema dyan. Yan o, eight yung A F R ko. So dapat ano siya, mga eleven, twelve, ganon. Sobrang takaw sa gas niya, no? eight. eight <laughs> ang reading. So yan yung gagawin namin sa ano, street tuning. So mag-a-adjust lang ng part ng throttle na ano. Yan o, lunod na lunod oh. Humahagok. <laughs> Fifth gear, eight ang A F R. Humahagok.
Dapat eleven, twelve, ganun para smooth. Ang problema sa ganito, yung spark plug iitim, tapos yung langis mabilis ding umitim dahil rich na rich yung tune. Tabingi yung aking manibela sa kanan konti. So, ipapare-align ko lang muna to ulit kasi ano eh, uh, may warranty pa naman to. three months naman ang warranty ng wheel alignment. Pero sa pangdiinan na tune nito guys, okay. Okay yung tune natin, yung E F R natin, nag-i-steady siya sa eleven, twelve. Sa normal driving lang talaga, tulad nito, ayan o, eight, eight, nine lang ang reading ko. Sobrang takaw sa gas niyan. Saka humahagok. <laughs> Sobrang daming ano, gas. Ang takaw, matakaw sa gas sobra. Kaya yan yung aayusin namin sa street tune. Yung normal driving na dapat maayos yung part ng throttle na rich na rich yung tune. Yan no, pag nag-downshift ako, wala siyang response kasi lunod na lunod. Humahagok. Pero matulin talaga. Lunod nga lang. Pag piniga mo siya ng ganon, tapos binitawan mo, tas tapak ka uli, wala na siyang response kasi lunod. Lunod na siya. Ang taas na ng torque nito.
Gumigiwang eh. <laughs> Ang lakas ng torque. Gumaganon yung... Nagki-quick steer siya. Lakas ng torque. Kaya kailangan mong pigilan yung manibela kasi medyo may kalakasan na rin talaga siya. Sobrang layo na siya sa dati. Gas ko, three fourth na, kaka-full tank ko lang yan. <laughs> Okay lang. At least masaya ka, diba? Hindi mo na iisipin yung gas, importante masaya ka. Ganun yun. Nagpapabuild ka pa ng turbo. Kung magtitipid ka lang din sa gas, eh wala rin, di ba? Hindi mo rin mai-enjoy. Dapat enjoyin lang. Diba? Ang laki-laki ng gastos magpa-turbo ng sasakyan pero hindi mo i-enjoyin. Pero parang gumigiwang. Woo! <laughs> Grabe ba? Ang kusang lumiliko yung sasakyan. Kailangan mong pigilan. Ano, lunod. Lalo siguro kung naka ano to, yung naka hood exit or side exit. Grabe siguro yung hat-, hatak nito. Saka yung ingay. Pumuputok siya sa bawat shift ng gear.
Medyo nakakatakot lang siya kasi pag nasa one forty pataas ka na tas binitawan mo yung throttle tas tapak ka uli. Yung torque niya parang ginaganon yung sasakyan eh. Maganda siguro kung naka-L S D. Naka-L S D yung transmission kaso stock lang yung transmission natin dito. Kaya uh, ano, pero importante na-enjoy natin yung mga pinagkagastusan <laughs> natin. Diba? Ganun lang naman yun eh. Ang pangit kasi pag gumastos ka tas hindi mo na-enjoy. So ano na, minsan-minsan lang kailangan din mag ano, magkulit. <laughs> So, so far na-enjoy ko talaga tong city. Ano talaga to? Ito talaga yung pangtanggal ko ng stress. Lalo pag na- na-retune to. Kulang pa ng retune to eh. Kasi yun nga, hindi pa siya smooth sa normal driving. Okay lang siya sa ano, yung matulin, yung pangdiinan, yan ganun. So sa normal driving, medyo kailangan ayusin yung fueling kasi yun nga, kakadyot-kadyot siya kasi lunod, minsan naglilin, ganun. So yun yung mga dapat naming ayusin. So yun guys, hanggang dito na lang yung P O V drive natin. So abangan ang mga next na upload. God bless po.